May nakalatag ng security measures para sa fifty-ninth Foundation Anniversary at twenty-sixth T'nalak Festival ang P N P sa South Cotabato. Tiniyak ito ni P N P Provincial Director Colonel Samuel Cadungon. Ayon pa kay Cadungon, naka-outline na ang mga strategic measures ng P N P para matiyak ang seguridad at kaligtasan ng mga makisaya sa festival, participants at dignitaries. Dagdag pa nito, kalakip sa mga gagawin ng P N P ang pagpapalakas ng police visibility, crowd control protocols at anti-criminality operations. Ito anya ay maliban pa sa pakipag-ugnayan sa iba pang mga law enforcement agencies at emergency response unit. Sinabi ito ni Cadungon ng dumalo sa Incident Management Team o I M T Planning at Presentation of Medical and Security Plan kaugnay sa selebrasyon. Nanguna sa pagpupulong ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o P D R R M O. Ngayong araw ay magsisimula na ang ilang pre-activity sa T'nalak Festival na opisyal na magsisimula sa July eleven at magtatapos naman sa July eighteen. Kalakip sa mga pre-activities na ito ang opening ng ukay-ukay stall sa Bonifacio Street at food, beverages stalls at amusement rides sa J C Avenue sa Koronadal. Ruel Osano, N D B C Bida Balita.